Kumusta mga kasaliksik? Muli na naman tayong magbalik tanaw sa mga kakaibang bagay na nagagawang makuhanan ng drone. Kaya mula sa isang barkong pandigmaan na halos isang siglo na simula noong lumubog hanggang sa kaibuturan ng ating mundo, ay pag-usapan natin ang 10 kakaibang mga bagay na nagawang makuhanan ng drone sa ilog na hindi dapat makita ng mga tao. Kaya kung handa ka nang mapanood ang mga ito ay simulan na natin! Number 10, Barkong Pandigmaan. Sa pagitan ng Holden Beach at Oak Island, may nakatagong piraso ng kasaysayan ng Amerika na nasa ilalim ng dagat. Kamakailan, sa gitna ng hindi pangkaraniwang low tide, may natuklasang isang kahanga-hangang bagay ang isang taong naglalakad sa dalampasigan gamit ang kanyang drone. Isang steamer mula pa noong panahon ng Civil War, nasasabing isa sa mga barkong tumakas mula sa mga puwersa ng Soviet Union sa mga tubig ng Wilmington ang nakita sa dagat. Karaniwang natatakpan ito ng mga alon pero lumitaw ang bangkay ng barko sa sandaling ito, kaya't nakuha nating masilip ang isang parte ng kasaysayan na nakatago lang malapit sa pampang. Number 9, Halimaw sa Ilog. Sa Fairbanks, Alaska, isang nakakakilabot na video mula sa drone ang lumabas na kinuna ng mga tauhan ng Bureau of Land Management. Ipinapakita nito ang isang misteryosong bagay na gumagalaw sa ilalim ng yelo ng Chena River. Ang video na kinunan malapit sa opisina ng BLM Fairbanks District ay nagdulot ng matinding pagkausisa at maraming manonood ang nag-iisip kung ano ang kakaibang pangyayari na ito. Dahil ang bagay ay nasa gitna ng ilog, nahirapan ng mga tauhan na suriin ito ng mas malapitan. Kaya ginamit nila ang drone para makita ang lugar. Pagkalabas ng video, maraming teorya ang lumitaw mula sa publiko. May ilan na nagsasabing maaaring isa itong malaking isda o kakaibang tipon ng yelo at mga debris, habang ang iba naman ay nagbigay ng mas kamanghamanghang paliwanag na maaaring ito ay isang uri ng halimaw sa ilog o isang hindi pa nadidiskubring nilalang. Sa kabila ng maraming teorya, may ilang eksperto na nagbigay ng mas makatotohanang paliwanag. Sinasabing maaaring ang bagay ay kombinasyon ng yelo, mga halaman at debris na gumagalaw kasabay ng agos ng ilog. Gayunpaman, dahil walang malinaw na pagsusuri, nananatiling hindi tiyak ang tunay na anyo ng bagay na ito. Number 8, Baha sa Texas.
Isang nakakakilabot na drone footage ang lumabas na nagpapakita ng matinding pagbaha sa Texas. Ang mga imahe ay nagpapakita ng kalunos-lunos na epekto ng sunod-sunod na bagyo kung saan maraming bahay ang nawasak at daan-daang tao ang nawala ng tirahan. Sa Houston, maraming driver ang na-stranded at mga batang sakay ng school bus ang kinilangang sagipin dahil sa mabilis na pagtaas ng baha. Ang Harris County ang pinakatinamaan nito na ipinakita ng drone footage na lubog sa tubig ang malawak na lugar. Dahil sa tindi ng sitwasyon, nagsara ang mga paaralan at pangunahing mga highway at ang mga opisyal ay abalang-abala sa pag-aasikaso sa mga binahang komunidad. Bukod sa agad na pinsala, ipinakita rin ng drone footage ang malawakang epekto ng pagbaha na bumalot sa lupa at nagpuno sa mga reservoir sa buong Texas at ilang bahagi ng Louisiana. Number 7, ang Loch Ness Monster. Si Richard Mavor, isang 54 na taong gulang na camper at outdoor enthusiast, ay nagkaroon ng karanasang ikinagulat niya at ng marami pang iba habang lumalahok sa Great Glen Canoe Challenge upang makalikom ng pondo para sa Alzheimer's Society. Aksidenteng nakuhanan ng kanyang drone ng tila malaalamat na Loch Ness Monster. Habang dokumentado ni Richard ang kanyang pakikipagsapalaran para sa kanyang YouTube channel, isang araw ay ginamit niya ang kanyang drone para kumuha ng mga aerial shots ng paligid. Nang binalikan niya ang footage, may napansin siyang kakaiba, isang misteryosong hugis na gumagalaw sa tubig. Hindi siya makapaniwala sa una at paulit-ulit niyang pinanood ang video. Ang video ay nagpapakita ng isang malinaw na hugis na kahawig sa mga klasikong imahe ng Loch Ness Monster na ilang beses niya nang nakita nakaraang mga taon. Ang video ay nagpapakita ng isang malinaw na hugis na kahawig ng mga unang pagpapakita ng mga Loch Ness Monster na lumalangoy malapit sa pampang. Wala pa rin naman makapagbigay ng konklusibong paliwanag kung ano nga ba ito at nananatiling isang misteryo ang nakakakilabot na drone video magpasa hanggang ngayon. Number 6. Colony ng 64,000 mga pagong. Isang kamangha-manghang likas na pangyayari ang nagaganap bawat taon sa Raine Island na karaniwang hindi napapansin ng tao hanggang kamakailan lamang dahil sa teknolohiya ng drone. Matatagpuan ang isla mga 390 milya hilagang kanluran ng Cairns, Queensland, Australia. At ito ay isang mahalagang lugar para sa mga green sea turtle na nanganganib ng maubos dahil sa panghuhuli, poaching at pagkawala ng tirahan. Sa tulong ng gobyerno ng Queensland at mga eksperto sa conservation, ginamit ang drone upang masuri ang kalagayan ng mga pagong. At dito ay nakuhanan ng drone footage ang humigit kumulang 64,000 green sea turtles na nagtitipon sa dalampasigan ng Raine Island upang mangitlog. Ang teknolohiyang ito ay malaking tulong sa pagsubaybay sa kanilang populasyon na mas epektibo kaysa sa dating paraan ng manual na pagbibilang ng mga pagong mula sa mga bangka. Number 5. Sirena sa ilog. Isang lokal na hobbyist ang nagdesisyong paliparin ang kanyang drone upang kumuha ng mga larawan ng ilog na dumadaloy sa luntiang tanawin malapit sa kanyang bahay. Hindi niya akalaing ang simpleng lipad na ito ay magiging isang viral sensation na magbibigay ng kilabot at misteryo sa buong mundo. Habang lumilipad ang drone sa ibabaw ng ilog, nakuha na nito ang karaniwang tanawin ng kalikasan, ang nag-aalimpuyong tubig, ang sumasayaw ng mga puno at paminsan-minsang paglitaw ng mga isda sa ilalim ng tubig. Ngunit biglang may lumitaw na kakaiba sa screen. Napansin ng operator ang isang kakaibang galaw sa tubig na hindi pa niya nakikita. May lumitaw na tila isang babae na may mahabang pulang buhok, katulad ni Ariel mula sa The Little Mermaid, na eleganteng lumalangoy. Sa una, inakala niyang baka ito ay isang babae na nakakostume lamang. Siguro ay nagbibiro lamang. Pero nang marinig ng drone's microphone ang kakaibang tunog na parang sa Mermaid Tales na nagmumula sa ilog, mas lalo siyang nagtaka. Tila ang nilalang mula sa nakakakilabot na drone video ay isang sirena. Pero ikaw, ano sa tingin mo? Number 4. Acrobatics ng mga balyena. Ang paggamit ng drone ay nagbukas ng bagong paraan para sa pag-aaral ng mga siyentipiko tungkol sa mga humpback whale. Isang grupo ng mga scientists ang gumamit nga ng drone para makuha ang kahanga-hangang video ng mga humpback whale na nagpapakita ng kanilang akrobatikong galing sa tubig ng Antarctic Peninsula. Ang video na ito ay nagbigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa kanilang mga paraan ng pagpapakain at pag-uugali sa lipunan. Ang mga humpback whale ay kilala sa paggamit ng bubble netting, kung saan sila gumagawa ng pabilog na bula upang hulihin ang krill, ang kanilang pangunahing pagkain. Sa isang kuha ng drone, makikita ang isang humpback whale na gumagamit ng kanyang palikpik para lumikha ng bubble net na nagpapakita ng kanilang kakayahan at pagiging malikhain sa paghahanap ng pagkain. Ang drone footage ay nagpapakita rin ng kakayahan ng mga humpback whale sa pag-ikot at pagliko ng kanilang malalaking katawan na nagpapakita ng kanilang liksi at galing sa tubig. Ang mga humpback whale lamang ang kilalang gumagamit ng teknik na ito na mas detalyadong makikita mula sa ere. Ang teknolohiyang drone ay naging malaking tulong para sa mga scientists na nagbibigay daan sa kanila sa masusing pag-aaral ng mga pag-uugali na ito ng mga balyena. Number 3. Ang paglubog ng drug ship.
Ang MV Voicy Bernadette na dati kilala dahil sa pagkakasangkot sa drug smuggling ay nagkaroon ng bagong misyon nang ito ay sadyang inilubog upang maging isang artificial reef sa baybayin ng Florida, USA. Ang lahat ng ito ay nakuhanan ng drone. Ang barko na itinayo noong 1965 ay may magulong nakaraan at nakumpiska ng US Customs and Border Protection sa isang malaking drug bust sa Miami noong 2018. Noong 2020, ang barko ay isinailalim sa pagbabago mula sa pagiging bahagi ng krimen patungo sa pagiging tagapagtaguyod ng kalikasan. Ang paglubog sa barko ay bahagi ng isang malaking proyekto na sinusuportahan ng mga lokal na pamahalaan at mga organisasyon para palakasin ang mga ecosystem ng mga bahura. Ang hakbang na ito ay tugma sa tradisyon ng Florida na ilubog ang mga luma at hindi na ginagamit na barko upang lumikha ng mga artificial reef. Ilan sa mga kilalang halimbawa ay ang USS Orange County at USS Spiegel Grove na parehong naging tanyag na dive sites. Ang Florida ay may mahigit 3,000 artificial reefs na nagsisilbing tirahan ng iba't ibang buhay dagat tulad ng makukulay na isda, pagong na dagat at mga koral. Ang malinaw na tubig ng Florida ay nagpapaganda pa sa mga bahurang ito na humihikayat sa mga divers mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Number 2. Paghulog ng ibon sa mahiwagang butas. Sa Lake Berryessa sa California, isang di inaasahang pangyayari ang naganap nang ang isang cormorant na napagkamalang pato ay napadpad sa gilid ng Glory Hole. Ang Glory Hole ay isang malaking alulod na may 72 pulgadang lapad na nagsisilbing spillway ng dam. Umaagos pababa ng 18 palapag patungo sa sapa sa ibaba. Dahil sa malakas na ulan, umapaw ang lawa at naging aktibo ang Glory Hole. Si Rick Fowler, tagapamahala ng tubig sa Lake Berryessa, ay nakuhanan ng drone niya ang nakakakilabot na eksena. Habang nakatutok ang drone sa alon, napansin ni Fowler ang cormorant na napadpad malapit sa Glory Hole. Sa kanyang pagkabigla, nakita niyang nahulog ang ibon sa alulod at inisip niyang wala na itong pag-asa. Ngunit laking gulat niya nang makita ang cormorant na lumabas mula sa magulong tubig sa ibaba. Buhay at ligtas, basang-basa at tila nalilito pero nakabawi ang ibon at lumipad papunta sa mas ligtas na lugar sa sapa. Number 1, ang kaluluwa ng mundo. Ang Coval do Conchos na matatagpuan sa tahimik na Cerro de Estrela Natural Park sa Portugal ay tila isang kakaibang likas na kababalaghan. Ang drone footage ng butas ng tubig na ito ay nag-viral Ipinapakita ang masalimuot at komplikadong human engineering sa likod ng kamanghamanghang tanawin. Bagaman mukhang natural sinkhole ito sa unang tingin, ang Coval do Conchos ay bahagi ng isang hydroelectric dam systems at isa sa mga lihim na yaman ng Portugal. Ang drone footage ay nagpapakita ng tubig na bumabagsak sa isang tunnel na papunta sa Lagoa Comprida Hydroelectric Dam. Matatagpuan ito sa isang liblib na bahagi ng park at nagsisilbing mahalagang bahagi ng dam. Nakuna ng drone ang umiikot na tubig pababa sa tunnel na nagpapakita ng galing ng human engineering. Naitayo noong 1955, ang Coval do Conchos ay isang patunay ng mid-20th century engineering at sa paglipas ng panahon, ang paligid nito ay tinubuan ng lumot at mga halaman na nagbibigay dito ng natural na hitsura.